Ang mga kasipon.
Ano, ano?
Teka! Ate. Huwag mo inggitin. Eh, huwag mo nga inggitin, di ba mo?
Tabi ha, kamay.
What's up mga ka, mga kabiwas? Uh, nandito po kami. Dala po namin biwas. Ito po yung dalawa.
Sabihin mo yung mga pangalan kasama mo. Ganun.
Kasama po namin ay si si Earl. Dalawang Earl po. At saka po si Id Bayawak. Tsaka po si ano, si Kichan.
Kuryente! Dadaan sa kuryente!
Yan po ang dinadaanan namin guys oh. Talagang matindi ang pong pwersado. Medyo madulas lang po. Ayan po mga kasama natin.
Mga kailang kilo kaya?
Mga talagang guys oh. Madami itong hulihin.
May dasal ko yung panigit panigit. Yung pamingwit mo.
May dasal to. Tilapia ang mahuli nito sa ano, sa dagat. Ayun po, nauna po yung dalawa pong tanga. <laughs> So now,
Pakilala mo kung sino yan.
si Edmar Chamba Vlog.
Tsaka si Chamba Vlog.
<laughs>
First time of cooking.
Basi ko nga guys, eh madami tayong mahuhuli. Yun po, ah, at kikita nyo naman po yung view. Talaga pong, oh, shout out!
Oo. Shout out kay Kuya Mac.
Yan po, ang view namin oh guys. Malamig na hangin. <laughs> Guys, <laughs> wala yun.
Bunan!
<laughs> Oh, mga
Di mo maintindihan kung ba't ikaw ang napapagtripan ng halik ng kamalasan. Ginapang mong marahan ang hagdanan para lamang makidlatan sa kaitaas-taasan. Ngunit kaibigan, huwag ka magpapasindak. Kaibigan, isip saya, dahil wala ring mangyayari, dahil walang mapapala. Huwag mong pigilan ang pagbuhos ng ulan.
Sige, tikman mo. Ang putang ina ko, ang asin.
Ano yung tamis?
Mga kachamba vlog, andin nga pala kami. Namiwas, pauwi na. Kasama naman namin si ano, si Kapot Kupal at si Papa Johnny, si Papa Jules, at si Oy Oy. Dela Gold, anong balita? <laughs> Nauna si ano, si Daddy Chamba. Nagtaob. Nawala yung isa namin kasama, si Bayawak.